Gwapo rin na ito. Pine green na J one. Ito malupit oh mga buddy oh. Ayan oh. Not for resale. Another Jordan one. May details dito na wear. Yan. Tapos dito. Oh. Sa likod, photos. Yan yung logo. Kay, kay ano oh, Russell Westbrook mga buddy. Ang ganda ng kulay oh. Ito walang sira. Oh, yan yung logo. nineteen eighty-five Rookie of the Year. Solid ng logo oh. J ten. Yan yung logo sa likod. Tapos yung satang niya sa likod. Uy. Jordan two. May details dito na ano, bulaklak. May rose mga buddy, rose. Hey. Jordan two. Yan po. Guwapo. Oh, di ba? Naliligaw ulit. Sapatos ni Kobe Bryant. Wow. Solid din na ito. Hey, what's up mga buddy? Kumusta kayong lahat? Panibagong araw, panibagong video natin. Kaya samahan niyo ulit ako. Ngayon ay tayo nagbabalik dito sa bahay ni Kuya Toto para magpasilip ng mga shoes. Ayan po, sa likod natin, ang dami. Ang daming solid ngayon. Kaya abangan nyo mga buddy. Bale, ilalapag to sa Maligaya Market. Uh, ang new arrival niya po, ano, uh, November four. Ayan, Saturday. Yun, bago natin simulan mga buddy, no, pakisupport pala yung page natin, Swamme Buddy Lakay. Para po, pag nagparapol tayo soon, baka isa kayo sa mananalo. Ayan, paki-follow nyo po. Ayan, sa mga bago lang sa ating channel, paki-like ng video natin, paki-click yung subscribe para lagi po update. Maraming salamat po. Yung mga price pala mga buddy, no, uh, two thousand five hundred pababa po. Ayan, wala pang nakalagay ngayon kasi nga uh, pasilip pa. Basta yung price, two thousand five hundred pababa. Ayan, tapos yung exact address ng Maligaya Market yung pwesto ni Kuya Toto. Nasa description po. Ayan, kung paano sumakay pagkagaling kayo sa S M Fairview. Pati yung link ng Corel Pharmacy, yung isang landmark niyo po. Ayan ang mga panglaro, pang basketball, ang dami mga buddy. Tapos mga Jordan, ayan oh, umuulan. Tulad ng panahon, maulan. Dito na tayo mag-umpisa sa mga pamorma. Ayan. Marami ring panakbo sa ilalim, ang dami. Mga pang lifestyle. Inuulit ko po, ang price two thousand five hundred pababa. Yan. Ngayon wala pang nakalagay kasi pasilip lang po. Umpisan natin dito sa Nike Air Force one na sobrang puti pa. Yan mga buddy. Bago kasi i-display, nilalabhan nila to. Nilalabhan. Yan o, solid di ba? Two drag heel drag, minimal lang. Sa mga medyo malalaking paa. Ano to? nine point five. nine point five. Solid pa. nine point five. Panalo pa to. Paunahan na lang kayo sa Sabado, November four. seven A M yung open ng store ni Kuya Toto. Meron siyang katabi dito na Jordan one. Pang babae or pwede rin sa panglalaki na medyo maliit yung paa. Yan o, panalo rin, di ba? Solid. Oh. Walang sira, walang sole set. Ayan yung logo. Yan. Anong size nito? Check natin. Oops. Size eight. Size eight na pang babae. Yan o. Kasama natin si Eric pala, no? Panoorin niyo sa kanyang iba. Ayan si Eric.
Hey, what's up? Subscribe, support Eric T V and Swamme Buddy.
Support, support mga buddy.
Yan, panoorin niyo po.
Yan.
Mamaya pa po ako magbablog.
<laughs> Tuloy natin dito. O baka naghahanap kayo ng Nike S B Dunk Low na panda. Eh, gwapo. Ito laging ubos-ubos sa mga outlet. Two drag heel drag minimal lang. Solid pa. Basta yung price, two five pababa po. Ito walang etiketa eh. Ang tansya natin dito nasa eight point five or eight, mga, mga ganon. Yan. eight point five or eight mga buddy. Kasi walang etiketa. Pero solid pa. Walang sole set, punit. Punta nyo na lang sa Sabado. Paunahan na lang kayo. Meron pa dito, Nike S B. Wow. Ito naman, ah, parang nine point five to ah. Or eight point five. Yun. nine point five. Oh, nine point five. Nike S B. Gwapo rin nito. Panalo pa, mga buddy. Oh, yan yung likod niya, yung details. Panalo rin to. Ayan, may Nike S B dito. Ayan, oh. Wala pang kagalos-galos, ano. Okay, gwapo rin. Another Jordan one. Eh, gwapo rin, oh. Pero pang women siya na design. Pwede rin sa panglalaki na medyo maliit yung paa.
Ano to eh, Jordan one na magenta. Yan yung logo na wing. Yan po. Tapos yung tao. Yan. May insole pa. Hop. Check nyo maigi. Yan o. Solid, di ba? Yan. Panalo pa to. Ayan yung ilalim oh. Solid. Medyo maliit nga lang, no? Umbok din, no? eight. Size eight po yan. Size eight na pang women. Inuulit ko po yung price, two five pababa. Price range ni Kuya Toto. Medyo mababa nga eh, kumpara sa ibang ukay-ukay. Ito, ang daming naghahanap na ito. Nike na, ayan, Air, Fear of God. Fear of God, mga buddy. Yun, may tumatawag sa anak ni Kuya Toto. Yan o, yung details. Fear of God. Uy, kumahol na yung aso. Yan, tuloy natin dito sa Nike na Fear of God. Sa mga naghanap nito, solid pa. Ang size nito, eight point five po, eight point five. Ayan yung ilalim, panalo pa. Oh. Ayan, yung pair blazer na ganito. Solid din, oh. Ang ganda ng sintas niya, oh. Panalo rin to. Oh. Heel drag minimal lang. Lumakas na yung ulan. Ayan. Ito po size nine. Oh, solid din. Baka magustuhan nyo. Size nine. May sakay pa dito. Sakay, Nike. Wow. Yan yung ilalim. Panalo pa. Oh, yan yung kabilang gilid. Solid din na ito. Size eight. Baka magustuhan nyo. Yan, another Jordan one. Pang women. Meron dito. Ang daming naghanap nito. Air Force one. Wow. Mid. Pugi. Okay. Maputi pa. Yan yung ilalim. Minimal heel drag lang po siya. Parang size natin to. Ah. Check natin. Yun, umbok din. Size eight po. Size eight. Oh, yan yung upper niya. Yan. Size eight. Ito yung pair. Ayan. Oh, mga buddy, size eight ah. Paunahan na lang kayo. Oh, baka naghanap kayo ng Nike Air Up Tempo. Denim yung ginamit dito sa upper niya. Ito malaki, nine point five. Oh. Pwede pa, solid pa. nine point five yung size. Inulit ko po yung price ni Kuya Toto. two five pababa yung price po. Ito Nike oh. Nike Elevate. Solid pa na ito. Oh, ayan yung ilalim. Toe drag heel drag, minimal lang. Makapit pa to. Makapit pa. Medyo malaki. eleven. Oh, size eleven po. Sa taas niya, meron dito. Naliligaw na Jordan six. Hey. Astig. Anong size niya ito? seven U S, size seven. Ayan oh. Panalo pa. Oh. Ayan.
Baka magustuhan nyo mga buddy. Ito pa, Nike na ganito, maporma to. Oh. Size eight po, size eight. Oh, yan yung ilalim. Walang sira, panalo. Oh, another Jordan mga buddy. Yan yung logo. Oh, yan. nine yung size, size nine po. To drag and drag, meron na konti. Okay. Jordan eleven. May naghahanap sa atin nito. May nagchat sa page natin. Ito, baka magustuhan nyo po. Solid, oh. Whoops, yan yung logo. Dikitan nyo lang to. Ito po, eight point five. Yan, baka magustuhan nyo po. eight point five yung size, eight point five mga buddy. Tuloy-tuloy tayo dito. Kahit malakas yung ulan. Ang laki na itong Jordan four na to. Oh. Ang bigat. Oh. Yung drag minimal lang. Panalo pa. Yan yung logo. Oh. Diba? May insole pa. Ito po, size twelve mga buddy. Size twelve. Okay, ayan yung logo. Solid din. Umuulan ng Jordan J one. Siguro mga nine yung size niyan. Ito po, pine green na J one. Medyo dilaw na yung midsole, oh. Paputiin nyo lang to mga buddy. Ayan yung logo na wing, oh. Tapos yung logo na tao. Ayan. Solid din. May konting reset na lang dito. Pero tahi naman to, tahi. Size nine. Ayan po. Size nine. Oh. Gwapo rin na ito. Pine green na J one. Ito, malupit oh, mga buddy, oh. Ayan, oh. Not for resale. Another Jordan one. May details dito na wear. Yan. Tapos dito. Oh. Sa likod, photos. Yan yung logo. Panalo to ah. Tapos may details sa insole niya. Anong size na ito? Tinitignan ni Eric yung size.
nine. nine.
Size nine?
Oh.
Yun mga buddy, size nine. Solid pa.
Size nine mga bro. Solid oh.
Another Jordan one, oh.
Ganda oh.
Solid, solid. Ito yung kabila nyo. May nakalagay na details. No. Tapos sa tang niya meron din. Yan, no. Me. Tapos sa loob. Yan po. Panalo, mga buddy. Paunahan na lang kayo sa Sabado. Maraming Jordan one dito eh. Ito pa oh. Ito mga eight yung size. Para may idea kayo, ito mga nine ganun. Yan sila oh. May J three din dito oh. Size six. Two drag and drag minimal lang. Size six. Yan, sa mga pang babae, pwedeng pwede to. Panalo rin to. Yan yung logo. Leather. Ito pa oh.
Classic yung kulay, black and white. Oh, yan yung ilalim. Panalo rin. Size ano to? Uh, eight. Size eight. Yan yung logo ni Jordan. Nakaraan meron din ganito. Jordan one Bread. Hop. Malalim etiketa na ito eh. May heel drag na siya konti. Mga size nine to or eight point five. Maraming ano dito, big size. Ito tulad nito, malaki. Yan, ito, big size din. Ito pa oh. Diba? Mga malalaking size niyan. Mga ten, mga eleven, mga twelve, mga ganun. Ito, ang laki oh. Sobrang laki. Oh. Solid din na ito. Panalo. Ayan oh. Patingin natin kay Eric yung size, bro. Kaso yung, yung size. Ito po, size eleven. Ayan, size eleven po. Bagong laba. Oh, kita nyo? Muulan ng Jordan. Meron pa nga dito. Pansinin yung kulay. Yan. J one ulit. Ito, gwapo na ito. Ngayon lang tayo nakakita ng ganitong Jordan one, no? Tela yung ginamit. Yan yung ilalim, oh. Heel drag minimal lang, tsaka toe drag. Anong size na ito? Mga ano rin to, nine, mga ganun. Malalim ang etiketa ng Jordan one eh. May nakalagay dito details, oh. nineteen eighty-five. Oh, di ba? Kulay gold. Mga ano to, nine or eight point five mga buddy. Ito, Travis Scott, oh. Eh, ang laki. Ang laki. Mga twelve or eleven. Medyo dilaw na yun dito niya. Basta yung price ni Kuya Toto, two five pababa. Oh, Jordan Legacy, oh. Ganda ng colorway. Tumbok din. eight point five yung size. Ayan yung logo, oh. Solid. Diba? Oh.
Bro, video, video, video.
Panalo pa mga buddy. Ito po, eight point five. Jordan Legacy. Guwapo mga buddy, oh. Eh, oh. Basta ito lahat ilalapag sa Maligaya Market mga buddy. Ito pa, oh, Puma na Ralph Sampson, oh. Nakaraan, merong ganito rin eh. Guwapo rin na ito. ten point five U S. Ayan, panalo rin. Oh, ayan yung pusa. Ang dami, ang daming stock ni Kuya Toto ngayon na solid. Ito po, oh, Kyrie, oh. Hindi na tayo mag-part two. Sagad na natin. Ito, Adidas, oh. Pang guwapo shoes. Size eight. Oh, K D. Medyo maliit nga lang. Heel drag, minimal. Check natin. six point five. Pwedeng pwede sa pang babae. Or sa lalaki na medyo maliit yung paa. Ito po, oh, Air Force One, oh, na pang women.
Solid pa. Kita nyo naman, oh. Pwede rin sa panglalaki to na maliit yung paa. Size eight. Size eight. Another Jordan. Ito po, size eight. Ayan, oh. Panalo rin. Ang daming Jordan, umuulan. Parang yung panahon ngayon, umuulan mga buddy. <laughs> Yun. Basta paunahan na lang kayo sa Sabado, November four mga buddy. Uulitin ko ulit yung mga nagtatanong kung walang price. Dahil po ngayon ay pasilip lang, two thousand five hundred pababa. Yan. Magkakaroon ng price to sa Sabado. Meron dito ulit, another pang basketball. Ito. Guwapo, Jordan. Oh, another Jordan mga buddy. Ito malaki. Size ten point five. ten point five. Panalo pa. Oh, yung tsura oh. Solid. Kay, kay ano oh, Russell Westbrook mga buddy. Ang ganda ng kulay oh. Ito walang sira. Oh, yan yung logo. Ilalim, solid. Size ten. Ayan po. Size ten U S. Size ten. Makapit pa to. Oh, may insole pa. Panalo pa oh, kay Russell Westbrook oh. May sintas tapos strap. Yan. Mm. Russell Westbrook na Jordan. Ito Jordan eleven oh, na ganito yung design. Kaso nag-fade na konti no. Mga nine yung size niyan. May konting galos dito. Oh, denim na ano, Jordan four, puti. Yan, may konting bitan. Jordan four, ito malaki. Uy, meron dito Jordan ten mga buddy. Ayan yung details ni Michael Jordan, no? Yung mga na-achieve niya. M V P, M V P. Yan. nineteen eighty-eight na dunk champion. Oh, eighty-seven scoring title. Hmm, meron pa sa baba. nineteen eighty-five Rookie of the Year. Solid ng logo. J ten. Ayan yung logo sa likod. Tapos yung satang niya sa likod. Uh, panalo, di ba? Uh, ayan yung size, nine. Size nine. Tapos satang niya mayroon nakalagay Air Jordan. Wow, size nine mga buddy. Solid pa na ito. Oh. Ito, gwapo rin, no, mga buddy. Kita nyo naman yung logo ni Jordan, no? Solid. Oh, minimal heel drag lang. Ang size nito mga eight or eight point five.
Ito, may sulat sa gilid. Kyrie, ang laki. Kyrie, size ten. Oh, makapit din to, makapit pa. Solid pa mga buddy, size ten. Kyrie. Yan yung ilalim. Oh, to drag and drag, minimal lang. Makapit pa to. Ang daming Kyrie din dito. Ito pa, another Kyrie. Yan, ang dami. Mga panglaro. Ito, ganda ng kulay. Size ten. Oh, yan yung ilalim. Maayos pa. Ito mga nine, mga ganon. May ano pa dito, oh. Jordan six. Hop, ito na lang. Jordan six mga buddy. Wow. Oh, solid din. Parang kasing size din natin to, ah. Ayun, oh. Size eight nga, size eight. Oh, J six. Dami, daming solid. six ring. Wow. Ito may nagpapabili sa atin. Ito po, baka magustuhan nyo. Yan yung ilalim. Pwede pa. Jordan six ring. Check natin yung etiketa. Yun. nine. Size nine to mga buddy, size nine. Yan yung details sa tang nyo. Wow. Inulit ko po, size nine. Oh, baka magustuhan nyo. Another Jordan. Mga eleven yung size niyan. Ito pa. Kyrie ulit oh. Ito, solid oh. Oh, di ba? Makapit pa to. Oops. Yun. nine point five mga buddy, nine point five. Ito yung mga mabibentang size eh. eight pataas yung mga mabilis. J thirteen. Ito, nag-iimulmul yun dito. Pamorma, pwede pa. Mga ten. Oh, J eleven. Ito, mga size ten din to. Ang laki. Uy. Jordan two. May details dito na ano, bulaklak. May rose, mga buddy, rose. Eh, Jordan two. Yan po. Guwapo. Kita niyo naman yung logo ni Jordan, no? Oh, yan yung satang niya sa harapan. Hop. Oh, to drag and drag, meron na konti. Anong size nito? Size eight point five. Oh, kasing size din natin to. Solid, oh. Yan, twenty eighteen. Nalagay sa likod ng dila niya. Ayan po yung kapareho. Oh, puntahan nyo na sa Sabado. Ito walang sintas yung isa. Baka nakatago lang dito. Yung isa meron eh. Uy, kita nyo yan mga buddy? Oh, di ba? Naliligaw ulit. Sapatos ni Kobe Bryant. Wow. Solid din na ito.
Yun, umbok. Size twelve. O, may insole pa, size twelve po. Size twelve sa mga malalaki pa. Ayun, logo. Ilalim. Yan. Heel drag, meron na konti. Toe drag, minimal lang. Puntahan nyo sa Saturday para maisukat nyo, para makita nyo ng maayos. Size twelve. Inulit ko po yung price, two five bababa. Meron dito, ano to, kay Paul George. Paul George, nine point five. nine point five mga buddy. Pwede pa oh. Solid. Ito pa, Adidas. Parang ngayon lang tayo nakakita ng Adidas na panglaro ah. Ito, Adidas, size ten and a half. Oh, heel drag, toe drag, minimal lang. ten and a half. Konti lang yung panglaro na Adidas ni Kuya Toto ngayon ah. Ito pa oh. Pang basketball. Uy, McQueen meron dito. Ang laki. Alexander McQueen mga buddy. Ang bigat. Yan oh, Alexander McQueen. Detail sa outsole. Solid oh. Oh. Ayan pa yung nakalagay sa tang niya oh. Anong size nito? Ito mga buddy, size forty-two. Puntahan nyo na lang sa Saturday. Okay. Ito pa oh. Ang ganda na ito. Ang kaya rin na to. Ito oh. Another basketball shoes. Ang daming Kyrie. May insole pa. Oh, makapit din to. Ang ganda pa ng outsole oh. May number forty-three dito sa outsole nyo. Ano to? Mga nine ganon U S. Ayan pa oh. Ganda rin ang kulay. Ito mga buddy oh. Ano po ito? Size nine. Ganda rin no. Another Jordan mga buddy. Baka magustuhan nyo rin to. Oh. Solid din. Oh, ayan yung logo. Panalo rin oh. Ayan pa yung logo na isa. Oh. Two drag and drag minimal lang. Pang basketball. Pwedeng pwede to. eight point five. May number nine dito sa likod niya. Yan. eight point five mga buddy. Panalo rin to. Whoop. Nakaraan, may ganito rin Jordan four na Paris. Ayan oh. Ito po size nine. Oh, solid pa. May heel drag konti. Pero sole set punit wala pa. Ayan yung logo. Tapos dito, to, guwapo pa oh. Jordan thirty-five nasa ukay-ukay ulit. Eh, guwapo. Size eight. Oh, may insole pa. Ayan, size eight. Yan yung ilalim. Panalo pa.
Yan yung logo. Basta yung price two five pababa. Natakpan yung logo na isa. Natakpan ng sintas. Solid. Tapos dito, ito pa, panglaro, pamorma. Solid din nito. Size nine. Ano to eh, Jordan na ano. Uh, True Flight Gym Red. Oh, pwede pa, solid. Nako, paunahan na lang kayo sa Saturday. Yan, yung logo na isa. Ito, mapormo, thirty-five. Jordan thirty-five. Ang dami, ang daming magaganda ngayon si Kuya Toto ah. Sana makabalik tayo sa Saturday para mag-flex ulit. Para ma-update kayo kung ano yung matitira. Sigurado yan sa mga selector. Maraming mag-uunahan dito. Kita nyo naman yung mga stocks niya, oh. Diba? Oh. Panalo. Ayan pa mga buddy, oh. Isang Kyrie. Panglaro ulit. Solid, oh. Ano to eh? Uh, Kyrie na ano, Bruce Lee. Malaki. Size twelve. Oh, may insole pa. Size twelve. Yan yung tsura, oh. Paunahan na kayo sa Sabado. Distrap tapos may sintas. Ayan, makapit pa. Solid pa, oh. Hmm, laki. Ito pa, oh.
Brand new condition.
Panglaro.
Bagong-bago pa. Box na lang kulang.
Oh. May tingnan ni Eric.
Legit na Timberland to mga bro.
Solid, oh.
Bago pa oh.
Anong size, bro?
Size seven point five sa women's. seven point five.
Oh, seven point five sa women.
Oh, pwede rin siya panlalaki.
Oh.
Ano?
Pwedeng pwede sa panglalaki.
Goods na good.
Solid. Ganda ng outsole po, oh.
Ganda. Sariwan sariwa.
Naliligaw na Timberland. Mag-isa lang siya.
Hmm, bagong-bago pa oh.
<laughs> Yan.
Ito yung pares niya oh.
Reflex ni Bro Eric.
Ayan, mga oh, solid oh. Sabado. Abangan nyo na to.
Guwapo.
Gwapong gwapo.
Puntahan nyo lang sa Sabado mga buddy. Marami pa sa ilalim eh. Yung katabi niya. Ayan, may Kyrie. Air Force One na brown. Ayan, may Yeezy pa dito. Ito, Yeezy oh.
Oh, Nike S B.
Oh, may Nike S B pa dito.
Solid.
Ito, Yeezy. May two Kill Drive na konti. May insole pa oh. eight. Nike Zoom. Wow. Ang dami. Oh. Blazer. Another Jordan na pang babae. Mga pang mga pang babae marami din dito. Yung mga maliliit yung size. Ito pwede rin sa pang babae, mga size eight or seven to. Na Nike React. May Puma pa dito oh. Pamorma oh. Uy, nalaglag si Uptempo ah. Nakulay black ah. Ito, ang ganda oh. Mga nine. Uptempo, black. Flex natin para sa inyo. Size eight. Ayan, size eight, umbok.
Oh, pamorma mga buddy. May blazer pa doon, Lebron. Ito, ang gwapo rin nito. Adidas nito, pamorma oh. Pang dancer, pang araw-araw nyo po. Ang size nito? Size eight. May heel drag konti. Ito po, Adidas oh. Hmm. Ang size nito naman? eight and a half. Adidas ulit. J four. Wow, solid. Ito pa oh, gwapo. Yun, mga buddy. Yan si Eric. Next na siya. <laughs> Panoorin nyo sa kanya yung iba mga buddy. Yun po, dito ko na tatapusin yung vlog natin, no? Ayan, malakas pa yung ulan. Sana po nag-enjoy kayo. Basta ito, lahat ilalapag sa Maligaya Market. Yung exact address po nasa description sa ilalim ng title na ito. Paunahan na lang kayo sa November four, Sabado. Basta yung price, two five pababa. Yan. So, yung price ni Kuya Toto, hindi naman kamahalan. Sakto lang. Tapos, mabait pa siya. Uh, may bawas pa. Solid yung Air Force One na puti. Yung Fear of God, Nike. Daming, daming solid yung si Kuya Toto ah. Yun mga buddy. Uh, kung nag-enjoy kayo, bigyan nyo ako ng like. Ayan, sa mga bago po, pakiclick yung subscribe para lagi po ma-update sa mga video natin na ilalabas. Yan. Pakisupport yung page natin, Swamme Buddy Lakay. Maraming salamat po. So, lagi po mag-iingat. God bless po. Subscribe.